Mula dito, meron ka ng bagong saklay. Ayan na. Dito na tayo ngayon sa Sitio Piltay, Barangay Guinobatan. Hi po! <laughs> Kumusta po? Ayan. Saan po kayo? Ah, dyan po. Ah, ayan. Sige, kukunin ko na ang ano, <laughs> ang inyong request. <laughs> Eto na ang saklay para sa anak ni Madam Marilyn. Ayan, so dalhin na natin. Ayan. Let's go. Ayan.
Wala, just yan, ano. Ay, surprise ako eh.
Ah! Na-surprise daw si ma'am. <laughs> Ganun po talaga akong bumira eh. Nakaka-surprise.
Labas ka dyan.
Andito na tayo finally sa bahay ni Ma'am Marilyn. Ayan, dahil sila nga ang nag-request na sa atin.
Saklay.
So, ayan.
Dami ko kaya nare-request, hindi man lang ako nakaka.
Ha? Ano? Madami kang nare-requestan, hindi ka nakakakuha. <laughs> Ngayon, nandito na. Hi! Ay, ikaw ba? Ay! <laughs> Hi! Ikaw pala yan! Ito yung anak mo. Siya.
Panganay, yung isang lalaki.
Ah, okay. May saklay ka. Meron naman.
Ay, ari, ma'am. Balik.
Oh my gosh, grabe! Hello! Ako pala si Kaparak Vlog. Yan. Sabi nga ay magkamag-anak daw tayo, sabi ni tita, at saka sabi ng ate ko. So, nagkakilala kami ni tita doon nung nag-judge ako sa Guinobatan. Ayan. Ano ba ang pangalan mo? Michael Jackson ba yan? Ay, <laughs> akala ko si Michael Jackson na tayo. <laughs> Ang gwapo mo naman. Napakabig naman ng body mo. <laughs> May asawa na ikaw? Wala. Bakit di ka nag-aasawa?
Hiwalay sa asawa yan, ma'am.
Ah,
Wala, isang lalaki sumakit.
Oh.
Sa yung sumakit na maga, pero pumutok siya, wala namang nana. Ay, natuyo lang siya parang
Tapos anong nangyari? Nabulok yung papunta ng infection?
Lang. Naging tatlo.
Dapat sa lalaki mo na ang putol.
Oo.
Binara na agad dito.
Ay, siguro.
<laughs> Ilan taon ka na ngayon?
45 po.
45, oo. Pero may anak ka.
Meron po.
Nasaan?
Nasa kanya po. Ano?
Nasa kanya, okay. Alam mo bang dadalhan kita ng wheelchair ngayon?
Hindi po.
Ah! <laughs> Na-surprise ba ikaw? Siyempre.
Opo, yan. Ay,
Siyempre, sinurprise ko kayo. Itong saklay na ito ay limited lang talaga. Oo, kaya naman si Kuya, ikaw, tita, at saka para sa anak mo ang napili ko para bigyan kayo ng Guys, pakita ko sa inyo yung ni Kuya Michael na talagang pinagtsatsagaan, guys.
Saklay. Saklay.
Tingnan nyo naman. Oo. Diyos ko, guys. Kita nyo naman. Yeah, matibay naman ito, pero kita nyo yan. Oh, talagang Bumibigay na siya. Bigay lang ito din.
Tinatirahan lang niya ng
So before, ano ang saklay niya nung wala pa nito? Gawa-gawaan lang din.
Ay, wala. Hindi nga makaalis. Ngayon, may naaawa sa kanya dahil wala na nga ako, wala naman akong asawa na. Wala akong
Sakto lang, oh, pantay, oh. Oh, ayan, ma-adjust pa. Oh, ayan, may adjust mo pa yan dito para maitaas mo pa siya na mas mataas-taas. Oh, di ba? So, ayan, ito, meron na siyang bagong saklay. Kaya naman, kuya, happy ka ba? Yeah! <laughs> So, ito, kuya, i-open ko na ba? <laughs> Parang nahihiya si Kuya. Si Kuya May. Huwag ka mahiya. Ang gwapo-gwapo mo naman eh. So, ito ay bigay namin sa iyo. Mula ito sa company ng Top Care. Ayan, Top Care. O, di ba? Ganda na. Pwede pala itong i-adjust. Testingin natin. Paano ba ito ina-adjust? So, syempre, gaganon mo. Ano? Oo, igaganon lang. Ayan. Tapos, oh. Wow, alam ni Kuya agad. Alam na alam niya.
Ayun.
<laughs> Meron palang ganun.
Ayun.
Ay, bobo pala ako. Hindi pala yung dini ina-adjust. Dini lang pala yung pinipindot-pindot lang pala. Ay, Diyos ko. Dapat pala pag-aralan ko na gumamit nito.
Ah,
Testing. Ay, ay, Diyos ko. Ay, ang ganda. Ay, kuya, para sa iyo to. Yay! Ito ay simple lang pero makakatulong ito para sa iyo. Ito lang yung kaya kong ibigay sa iyo ngayon dahil ito lang yung request ni tita. Ayan. So, maganda na to. Hindi na to makakasakit sa kilikili. Eh, ay, oh, kita mo naman, oh, ang lambot-lambot. Ah, testing nga, testing. I-adjust mo na rin ito kabila. Paano ba to?
Eh, tumayo ka.
Paano ba ito ginaganon? Gaganon lang. Oh, gaganon lang. Tapos higitin, ano? Ah, ay, yan. Ah, ay, yan. Napahaba na. <laughs> Sobrang haba naman. Sobrang haba naman.
Hindi mo daw na isuot ka kasi naka-video.
Oh, wow. Testing, kuya. Dali, testing na natin. Kung paano na si kuya lalakad. Wow. Oh, kita niyo yan. Oh, maganda na ba? Ang ganda. Ayos. Ano? Yay!
Ko din inaasahan.
Yay! Siyempre po.
Salamat ng maraming marami sa inyo, madam.
Si Kuya at saka ang kanyang bagong saklay. Yay! <laughs> Yay! Thank you, thank you, Kuya Michael. Yan. Ano masasabi mo ngayon sa bagong saklay mo ngayon na meron ka? At ako ay sumorpresa sa iyo. <laughs> Ano masasabi mo? Yan.
Salamat po. Makakalakad ng ayos na kahit paano.
Yay! Ano pa?
Thank you marami.
<laughs> Sa ating sponsor sa Top Care, Philippine Medical Supplies, ano masasabi mo sa nagbigay sa iyo nito?
Salamat din.
Yeah, mahiyain si Kuya. <laughs> Ayun, Kuya, maraming maraming salamat din po sa iyo, Tita. Ikaw, bilang nanay, anong masasabi mo dito sa bagong wheelchair natin?
Ay, masaya, masaya po ako at ako'y hindi ko akalain sa dami-dami ng hinihingi ko na ano'y nagbigay sa akin si Kaparak.
Yes!
Ang aking hiling. <laughs> Siya lang ang nakapagbigay sa akin.
Yes! <laughs> Thank you po, Tita. Salamat po ng marami sa inyo.
Maraming salamat.
Natin ang sticker, ang ating bagong ano ni Kuya. Kasi baka maya-maya biglang mawala. <laughs> So, may gano'n, ano. Ito siguro para hindi masyadong nahahawakan. So, meron ng sticker ang ating bagong saklay ni Kuya. Ayan. So, ito na. Ayan. So, magagamit na ni Kuya at si Kuya ay makakapamasyal na doon at pwede na ulit manligaw si Kuya. <laughs> Ikaw talaga.
Wala na humawa pag gusto, wala na pa.
Bakit naman? Mula dito, meron ka ng bagong saklay. Ayan na. O, pagka medyo putikin, okay, ito na muna. Ano? <laughs> Pag medyo pupunta ka sa magandang lugar, ang gagamitin mo ay ito. Syempre, pag pupunta sa covered court, pag makikipag-date. Ano, kuya? <laughs> Oh, bakit hindi ba ganon? Makikipag-date eh. Kasi kailangan mo i-flex yung sarili mo. Ano? Laki naman ng muscle.
Thank you so much, Kaparak.
Yay! Thank you so much po din sa inyo. Salamat na sa inyong pagpapatuloy sa akin dito at pagtanggap ng bagong saklay ni Kuya. Ayan. Sana po i-support niyo po ako sa lahat po ng aking supporters, Kaparak Vlog. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Philippine Medical Supplies, Top Care, Densco Fire Truck. Maraming salamat po sa sponsor niyo. Sana po ay ma-share niyo po ang aking video at suportahan niyo po ako para po marami pa tayong matulungan at mapasaya na ibang tao. Kaya naman, kung nagustuhan mo ang video ko, i-share mo na ito. God bless everyone!
Share, share lagi.
Kitang-kita ko nga sa mga ngiti ni Kuya ang sobrang saya niya, kaya naman ako ay sobrang saya din para sa kanya.
Saktong-sakto na para kay Kuya. Ayan.
Sabi ko nga kay Kuya, itestingin namin, maglakad siya papunta na sa labas. Kita niyo naman, napakaganda ng tingnan at napakalinis. Pwede na siyang mamasyal sa labas. O, di ba? Hindi na yung kahoy ang gamit niya. Kaya naman tuwang-tuwa ako para sa kanya. Kaya kayo, kung kailangan niyo rin ng katulad ng ganito na saklay, ano pang inaantay niyo, i-share niyo ng aking video, i-follow niyo na ako. Baka ikaw na ang next na mapili ko. God bless everyone!
Minsan seryoso,
minsan komedya,
pero puso ko'y para sa kapwa. Kaparak Vlog, para sa tao, helping and laughing saan man tayo. Stories of kindness, comedy too. Kaparak Vlog is here for you. Follow Kaparak Vlog, saan man tayo.